So patuloy ho tayo, no, sa atoang topic karon. So once and for all, thank you so much to all our subscriber and our followers in our Facebook page here, mga kaibigan. Our topic is all about bakit raw yung iibang mga personnel ng ating kapulisan ay parang istrikto. Hindi ho ganon. Kami ho dito ay kailangan ho tayo mag-implement ng batas na there is no favoritism in order for us na equal po ang lahat, mayaman ka man, mahirap ka man. So para sa akin, mga kaibigan, may principle, wala hong mahirap, wala hong mayaman. Pag ikaw po'y nagkakamali sa nag-iisang batas na ipinapatupad ng ating saligang batas dito sa Pilipinas, special law, fundamental laws of the land, either from our revised penal code, pag nagkakaroon ho tayo ng pagkakamali doon, and then there is a court order or anything na kailangan ho, we need to conduct an investigation. Every one of us na nagkakamali, kailangan ho natin pananagutan ang batas, mga kaibigan. Hindi pwede na magtatago ho tayo sa mga paryente natin, sa mga kadugo natin na nasa serbisyo, nasa kapulisan, nasa army or anything. Kasi mali po yon. In my principle, kahit ano ka pa, ay hindi pwedeng magtatago ka sa akin. Ipapakulong kung maaaring ipapakulong kita. Hindi pwede na kayo ho ay magtatago sa iisang batas para ho tayong mga NPA dyan, no? Yung mga NPA nagsisinungaling sa batas, nagbubutas at nagtatago sa batas. Huwag nating gagawin yan because we are in the law enforcement. So we are implementing the rules and regulations under of our law. So kailangan ho tayo ng masusing mga pag-aaral, masusing mga investigasyon. Kaya kahit ano pa, pag tayo po'y nagkakamali, ginagawa ho natin yan, pananagutan natin yan. We need to stand what is our purpose on this earth to defend ourselves. Kasi lahat ho tayo may karapatan. But hindi lahat ng karapatan ay magagamit natin sa lahat nating pangangailangan sa buhay. Katulad na lang kung ika'y nagkakamali sa batas at magtatago ka, hindi po yun pwede. No, hindi po yan pwede. Or else, ikaw ay nasa nasa mataas na antas ng ranking officials in this government and then nagagawa ka ng kalukuhan, hindi po yung tama. Hindi na bali baga kung ako'y matatanggal sa aking serbisyo, basta nasa tama lang ho ako, mga kaibigan. Wala po akong kinikilingan, wala po akong pinapaboran. Ang sa akin lang, I stand what is my principle and I stand what is the doctrines of the law. And what is the principle of the law. No? Yan lang po ang para sa akin. Hindi po porket ay ikay isang nasa serbisyo or kahit na ano ka pa. Kung maaari na babanggain kita, babanggain kita. Hindi ako takot na mawala sa serbisyo, matatanggal sa serbisyo, or ma-dismiss, mga kaibigan. Ang importante sa akin, nagawa ko yung tama para sa aking serbisyo, para sa aking pangangailangan sa buhay, pangangailangan sa batas, pangangailangan ng ating bayan. Yan ho, mga kaibigan. That's all the purpose of the law. That's all the purpose of our life. That's all the purpose of everything of us. Yan ho, mga kaibigan. Kasi pag walang insaktong batas na maipatutupad sa isang bansa, sa isang ekonomiya, wala hong mangyayari dyan. Kaya sa mga taong mga bata-bata sa ating mga katropa dyan, just be careful of your mean. No? Kailangan ho natin yan. So yan ho, mga kaibigan, maraming maraming salamat po. No? Thank you, thank you so much. That is my principle and opinion, and that is the law itself. No? That is the law itself. Because the principle of the law is abstract in sa kanyang sarili. So that is life. No? Kailangan natin sa buhay yan.